Mga kaibigan, isa pong maulan na maulan na umaga po sa inyong lahat. Ayan, andito po ako uli sa aming uh, bubong. Papakita ko po sa inyo ang kalawakan. Yan po ang kalawakan. Punong-puno po ng ulap at doon po sa bandang uh, Makiling ay uh, malakas po ang ulan. Ayan, oh. Hindi po nakikita ang uh, Makiling. Punong-puno po ng ulan. Ayan, malakas po doon. At yung ating uh, dragon fruit, ayan, lumalaban ang ating dragon fruit sa ulan. Bahala na dyan kung lalaki sila, makakasurvive sila. Bahala na si Lord sa mga dragon fruit. Ayan mga kaibigan, at ngayong umaga po ay ito, bahang basang-basa po dito sa taas ng aming uh, bubong, ng aming kubo. Ang mga halaman nandyan pa din. At uh, malakas pa rin po ang ulan sa <clears throat> dako doon. Dito po ay malakas na ambon ang meron. Ayan mga kaibigan, ang mga bubungan ng mga bahay, basang-basa. Ayan, meron pong hangin na kasama ang ulan. Alam niyo po ba, apat na araw na pong umuulan ngayon dito sa amin sa Calamba. Wala pong patid dyan. Kung meron man pong paghina ay ganito po. Yung uh, tuloy-tuloy pa rin na pag-ambon yan. Ambon po na malakas ang nangyayari. So makakaipon pa rin po yan ng tubig. At ang aming mga bubong, ayan, malilinis. Ang mga bubong pag maulan, malilinis. Ano po? Kasi minsan may mga dumi po ng mga pusa yan. Eh, kapag maulan, nalilinis po ang mga bubong ng kabahayan. Ayan po ang uh, sitwasyon ng panahon ngayon mga kaibigan. Alam niyo po kung minsan, hindi po natin na uh, makontrol ang tubig kapag tuloy-tuloy po ano po ang pag-ulan. Kaya maganda rin po mga kaibigan yung meron po tayong uh, ganito. Yung iba may mga second floor, yung iba naman ay may mga mataas na bahagi na ganito para po pag umapaw ang tubig sa uh, ibaba ay meron po tayong matakbuhan for emergency ano po. Wag lang talagang may kidlat at kulog kasi nakakatakot. Ito pong aming uh, Taas ay meron pong konting uh, bubong dito. Parang tatlong yero po dito ang uh, meron. So, kapag dumating po ang punto na talagang uh, babaha, ay meron pong maakyatan dito sa taas. Kamusta po kayo mga kaibigan? Kamusta po kayo? Ang inyong mga kalagayan dyan, nawa po talaga ay uh, ligtas po kayong lahat. Gaya din po namin dito sa Calamba ay bagamat wala po kaming baha na nararanasan, pero nakakabahala din po yung ulan na tuloy-tuloy. Talaga pong kagabi ay sobrang lakas po ng uh, ulan. At sabi nga po ng aking mga pinsan sa Maynila, nasa second floor na sila pero hanggang doon na po, umabot na sa second floor nila ang tubig. Nakakaawa naman po. Eh, dito po sa amin, salamat sa Panginoon dahil dito po sa area namin ay uh, maganda po ang aming kalagayan dito. Wala pong baha bagamat ang ulan ay pang-apat na araw na po na tuloy-tuloy. Yan po ang uh, sitwasyon ng mga bahay dito. Okay naman po kaming lahat. Hindi naman po malakas ang hangin. Sa mga ibang area po ng Laguna ay talagang uh, malakas po ang baha. Yung kalsada ay para na pong ilog, umaagos ang tubig na parang uh, ilog na. Yan, dito po sa aming uh, likod, andyan yung bayabas na tumubo sa bubong. Yan po yung mga kabahayan. Payapa naman po ang aming uh, lugar sa oras na ito. At yung aking mga halaman ay uh, ayan, nakatikim po sila ng uh, tubig ulan. At itong mga damo ay lalo pong uh, tumaba ang mga damo. Ayan po, oh, lalong dumami yung mga bulaklak nitong maliliit na damo. Kaya maliliit din ang bulaklak na nakakatuwa. Yan po mga kaibigan. Dati po ay may mga gulay-gulay po dito nakatanim, pero ngayon po ay mga damo na lang. Ganon din po dito sa puno ng aking mga dragon fruit. Ayan. Tinatamad pa ang inyong uh, Lola Relly o Lola Inday sa paglinis ng aking uh, garden dito. Ayan ang mga damo. Kasi kapag maulan, nakaka ano po na magtrabaho dito sa taas. Kaya kapag wala na pong ulan ay gagamasin ko po yan lahat mga kaibigan. Kasi pang-agaw pa rin po yan sa fertilizer ng aming dragon fruit. Dito po yan naka tanim ang mga dragon fruit sa mga planggana, mga timba, ayan, sa mga styrofoam, sa mga paso. Yan po, lang dyan lang po yan nakatanim ang aking dragon fruit. Mula po twenty eighteen, ngayon po ay twenty twenty-four na. Ang dragon fruit po ay uh, buhay pa din. Ayan, mayroon pang mga bulaklak na sana ay uh, magpatuloy po sila nga lumaki para mapakinabangan. Kaya mga kaibigan, ingat lang po tayong lahat at uh, patuloy po tayong manalangin sa Panginoon at hilingin po natin sa Diyos na nawa ay uh, huminto na ang ulan para po makasimula naman ng maayos ang pamumuhay ng mga tao, lalo na po yung mga umalis na sa kanilang tahanan, na naroon na sa mga evacuation center, ano po, na makapamuhay po muli ng normal. Talaga pong iba na po ang uh, sitwasyon ng panahon ngayon. Talagang wala pong makakapag-kontrol yan, kundi ang ating Panginoon lamang. Ang kailangan lang po natin ay manalangin, magpakumbaba sa Diyos at hintayin ang tugon ng Diyos sa ating mga panalangin. Kahit ano man po ang sitwasyon ng buhay, manalig lang po tayo sa Panginoon at uh, huwag po tayong mawala ng pag-asa. Yan, ang aming bubong ay malinis na malinis. At yun pong drainage ay tuloy-tuloy naman yung agos ng tubig pababa. Mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga nanood. Salamat po higit sa lahat sa ating Diyos kasi ginising po tayo ng Panginoon ngayong umaga, nataglay po ang hininga, ang kalakasan, ang pag-asa. Kaya muli, isa pong maganda at maulan na umaga po sa inyong lahat. At salamat sa Diyos na umaasa po tayo na pahihintuin niya na po itong unos, itong ulan na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.